Hello po, ako po si Asia, three years old. Nakatira po ako sa Gomez, sa kantot ni Daddy. Ingat po tayo lagi mga idol.
Ayan, mga bagong ligo po ang ating mga kids. So, ikaw, hi ka dali, Totoy. Hello po. O, ayan, bagong ligo po ang aking mga kids. So, sabi po nila, bagong ligo daw sila. So, Daddy, content tayo.
Hindi ko bago.
Ayan. Oh, ayan, bagong ligo din si Daddy. Bagong ligo po kami nitong mga kiddos na to. Oh. Ayan, oh. Sakiyo, sige, hi ka dali sa mga fans. Hello po. So, ayan. Guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Benz Vlog. So, ayan, Benz number fourteen. So, ayan guys, nabanggit ko yung page ko. So, guys, ang uh, YouTube channel ko po ay Benz number fourteen.
Hello.
Oh, hello. So, B E N S. Ah, sorry, B E N Z number fourteen. So, ayan, yung pong ano, hashtag number fourteen. Okay. So, B E N Z hashtag number fourteen. So, ayan, Benz number fourteen yung ating pong YouTube channel. So, ayan. Na ito na po ang ating mga...
Ami, ami, bilaw tum.
Ah, pupunta tayo sa Pagbilao. So, nagyayaya guys papagbilao itong bunso. Ayan. So, ayan. Sinong kasama sa Pagbilao? Taas ang kamay.
Ako.
Ayan, kasama po si Sakios. Ayan, si, si Kuya ba sasama daw sa Pagbilao? Si Kuya. Kuya, sasama ka sa Pagbilao? Sasama din daw si Kuya. So, ito guys, ang ating mga kiddos na makukulit. So, sinong pogi? Sinong gwapo?
Ako.
Ah, ikaw. <laughs> Si Kuya, gwapo ba si Kuya?
Igo, igo.
Ah, ligo din. Okay. Kanino nagmana si Sakios? Toro, nasan si Daddy? Kanino nagmana? <laughs> Kiss mo nga ako. Eh, <laughs> yan, beso-beso po ang alam nito. <laughs> Yan.
Ami, ami, punta.
Mm. So, yan. So, punta-punta daw po kami sa Pagbilao. So, yan. So, ayan, mga batutsang makukulit. So, sige nga, batiin mo nga sila dito. Dali, mag-hi ka dali. So, imik, imik.
Hello po. Hello po.
Yan. Yan, mga kada bibo-bibo nito mga batang ito. So, ito po ay five years old. At ito naman ay two years old. Itong batutang ito. Ano, Totoy? two years. Ilan taon si Totoy? Ha?
Two.
Ilan taon si Totoy? two. Okay. Ikaw, imik nga. Ilan taon si Totoy? Si Sakios?
Two. Two.
<laughs> two years old. Ito guys. So guys, God bless. So ano na tayo guys. Guys, again, don't forget to like, uh, share, and subscribe to my channel, Benz number fourteen. So ayan guys, God bless po sa inyo lahat.